Hi guys! I'm Dan Ebarola and for today's video is yun na nga, nagpe-prepare na kami papuntang Siquijor. Tita Mimi. Si Tita Rizal. And this is Tita Romuald. So si Tita is nasa CR pa. Bali, lima, anim kaming aalis ngayon. Yung isa boyfriend ni Tita Miming, dadaanan pa namin siya mamaya. And we're going to... Saan tayo pupunta, guys?
Ano nga?
Ang galing. Walang support. For makeup eh. Sige ho! Kampay! Ang dami kong dala! Woo! Parang langit. Tignan yung langit, guys.
Hindi masyado ano yung
<laughs>
Saan
Sun is shining, sky so blue. Feel the ocean, just me and you.
So yun guys, mang-rent kami ng motor. Renta ng tricycle. Tapos ako po magdadrive, pwede po yun.
Cha.
So yun nga guys, naka-rent namin ng motor.
Yes! Rent, rent, rent!
Tara, samahin ka na. Grabe, 350 isang araw.
Bakit?
1,000 tricycle?
Aray! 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 Yay!
Welcome to Siquijor!
Eh! Bakit dito tabi ka? Tangina nung hangin ka.
Lagi pag
Grabe yung hangin, tangina! Woo! Tangina yung hangin! Ah! Gago, tama!